Magandang araw po mga katropa. Pansamantala po, ay ako muna ang maglilingkod sa inyo, ang jowa ni Tropang Tagalog.
Wow.
Mangyari po kasi, ay hindi maganda ang pakiramdam niya ngayon. Opo mga katropa, medyo paus po siya ngayon, kaya lalong humina ang boses niya. Ganun na nga po, pasensya na raw po muna. Anyways, panoorin po natin ang patuloy na pakikipaglaban ni Epifanio Labrador laban sa relihiyong I N C. Dito ay patuloy ang kaangasan niya at katalasan ng dila. Mukha pong talagang matabil ang kanyang dila, ano po? Panoorin po natin siya at ito po ay pamamagatan nating, ang pakikipagsapalaran ni Epifanio Labrador, Season one. Let's go!
So, pero naniniwala ako na marami sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kabrad ko, ha, mga kapatid ko, lalong-lalo na sa ating mga kuya, ate sa Eagles, no? Uh, matagal ko pong tinago ito, pero hindi po ako, hindi mo kailangan ipagyabang eh. Pero ako po ay uh, Eagles, no? So, ganun pa man, salamat po at talagang ang dami, lalong-lalo na sa mga kapatiran sa, sa Eagles, talagang nag, daming tumawag, ang daming ang daming uh, nagbigay ng kanilang suporta. So, iba pa nga nag-aalok na dito ka sa amin, dito ka na, uh, kami na bahala sa iyo. So marami. So maliban doon, may mga reliyon pa na talagang nagpaabot po ng kanilang pasasalamat at talagang sabi nga nila, uh, dahil nga sa mahina-hina yung loob nila, kaya nananalangin na lang sila na sana may isang taong tumayo para ipagpatuloy yung pagsisiwalat sa lahat ng mga kahayupan ng Iglesia ni Manalo. No, kasi biro nyo ha, ngayon ko lang po lalong naintindihan na ito palang reliyon na to ay isang parang mafia talaga. Mafia. Kasi saan ka nakakita ng isang reliyon na may mga goons? Saan ka nakakita ng mga isang reliyon na mayroong mga uh, private army? Saan ka nakakita ng isang tunay na reliyon na kumbaga eh halos uh, halos lahat sa kanila o yung itong reliyon na to ay merong koneksyon sa lahat ng mga mga o gustong makikonek sa mga politiko, no? So Ang dami po akong nalaman, marami po akong natuklasan tungkol po sa kahayupan. Kasi may mga ano po sa akin eh, sabi pa nga sa akin, panoorin mo to, panoorin mo yan. Alam niyo yun, ang pinanood ko po yung mga issue ng Iglesia ni Manalo. Grabe, grabe. So, ang dami palang issue sa Iglesia ni Manalo. Kaya hindi mo talaga masasabi na Iglesia ni Cristo yun eh. Kaya nga sabi ko, uh, ang tinitira ko po dito ay Iglesia ni Manalo, hindi po Iglesia ni Cristo. Kasi pag sinabi po kasi Iglesia ni Cristo, alam niyo po kung ano po ba ang makikita natin sa Iglesia ni Cristo. Unang-una, mababait po yung mga yan. Hindi po yan sanay magsalita ng, ng kung ano-ano, magbanta, at hindi ginagamit yung kailangan kanilang impluwensya para lamang sa sarili nilang kapakanan. At hindi nila itinutulak yung kanilang mga, ang tunay na Iglesia ni Cristo, sabi nga sa akin ng isang nakausap ko, ang tunay na uh, Iglesia ni Cristo, Brad, ay hindi sumasama sa politika. Dahil kung mababasa mo ang Biblia, ni minsan ay hindi sumama, hindi nakisali si Kristo sa usapin pangpolitika. No? So, doon lalo na buksan yung isip ko na oo nga, no, wala akong mababasa sa Biblia na yung isang iglesia ay nakikisawsaw sa usapin pampolitika. Diba? Hindi katulad ng Iglesia ni Manalo na talagang makikita nyo po, no? Kala mo kung sino na, no? At saka dahil nga sa mayaman sila, may impluwensya sila, so, diba? Eh, wala tayong magagawa, talagang ganun. Pero isa lang po may papangako ko. Kahit anong mangyari, hindi po ako titigil. Hindi ko po isusuko ang mga Pilipino na umaasa po sa akin. Hindi ko po isusuko ang mga kababayan natin na uh, lagi pong nakasubaybay. Salamat po sa inyong pagsuporta, no? Salamat din po sa inyong mga panalangin dahil tulad nga ng sinabi ng ibang reliyon sa akin, alam niyo ba, ito, ito ah, sabi po ng ibang reliyon sa akin na nakausap ko, mag-ingat ka dyan kasi talagang uh, may mga killer, may mga mamamatay tao talaga yan na nandiyan dyan na inaalagaan at talagang uh, mga tao ng Iglesia ni Manalo. Noon pa yan, noon pa yan. Kasi kaya sila nagiging maimpluwensya dahil nga sa ginagamitan nila ng dahas. Alam mo, natawa nga ako eh, sabi sa akin eh, alam mo ba kung bakit uh, ganun ka, uh, ano yung mga yan? Kasi eh, sanay na sila. Yun nga lang makipagdebate daw eh, pag natatalo na yung mga ministro eh, uutusan yung mga yung mga membro para awayin, bugbugin. So, <coughs> excuse me po. Ang dami kong nalaman, dami kong natuklasan. Kasi ang dami pong, kaya nga ngayon lang ako nakapag-vlog eh. Ngayon lang ako na nakapag, uh, ano, kasi sa dami po na tumatawag, no? So, alam nyo, sa totoo lang, nalulungkot din ako kasi yung mga uh, nakakonekta sa akin, nakaano sa akin, gusto pong ipitin ng Iglesia ni Manalo. Gusto nilang ipitin. Tumawag po sa akin yung uh, isa nating, uh, minsan na nating nakasama dito sa ating uh, programa, eh gusto nilang ipitin, tinatakot po ng Iglesia ni Manalo, ha. May tumitext daw, may nagchat-chat daw na ganito para hindi ka madamay. Aba, gusto nilang idamay yung yung walang kamalay-malay, yung walang kaalam-alam. Gusto nilang yan, tingnan nyo ha, ganun kabalasubas ang Iglesia ni Manalo. Ganun kademonyo, ganun kadyablo ang Iglesia ni Manalo. Tapos nagagalit sila. Eh halata naman sa galawan nyo pa lang eh. Pero alam nyo, bilib ako sa Iglesia ni Manalo ha. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo ha. Medyo maingay. Pero alam nyo, bilib ako kay sa Iglesia ni Manalo. Abay, biro mo ha. Eh, gagamitin pa yung korte. Nag-file na daw sila sa D O J. Ha? Nag-file sila sa D O J kasi minura ko daw yung pamunuan nila, yung leader nila. Aba, matindi tong Iglesia ni Manalo. Buti pa kayo, nag-react kayo nung minura ko ang leader ninyo. Pero nung minura ha, ni Duterte, yung Diyos na makapangyarihan sa lahat na sinasabi yung Diyos nyo, anong ginawa ninyo? Tamemi kayo, tulala kayo. O baka naman ang Iglesia ni Manalo ay takot kay Duterte. Ha? Kaya nagbulag-bulagan na lang sila. O baka naman hindi kayo inutusan, kaya hindi kayo pumalag kahit, kahit galit kayo sa sinabi ni Duterte. Ito lang tanong ko sa inyo, simple lang. Bakit nung minura ni Duterte ang Diyos na makapangyarihan sa lahat? Ha? Hindi kayo ganun ka-agresibo, hindi kayo ganun kagalit. Sige nga, so lumalabas lang na mas malaki at mas mataas at mas mahalaga sa inyo yung leader ninyo kaysa sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na sinasabi yung sinasamba nyo. Tama? So malaking katangahan, malaking kabobohan. Ha? Napaka-estupido. Ha? Kaya nga sabi ko, minsan natanong ko rin kagabi, sabi ko bakit po ba uh, ganun kadami yung Iglesia ni Manalo? Isa po ang sinabi sa akin nung kausap ko kagabi na ministro, na Baptist na ngayon. Pero dati daw siyang Iglesia ni Manalo. Kaya siya umalis dahil marami siyang natuklasan na maling aral, no? So sabi niya, kaya dumadami yan kasi unang-una, tulad ng sinabi ko, gagamitin nila yung impluwensya. Aakitin nila yung isang tao na pag naging Iglesia ni Cristo ka, walang mangyayari sa'yo. Pag Iglesia ni Cristo ka, maraming tutulong sa'yo. Ito, may judge kami, may attorney kami, may ganito, may ganyan. So, Siyempre, yung mga tao, gusto nilang maimpluwensya din sila, maano din sila, ayun, pumasok sa pagiging iglesia ni Manalo. Hindi para maglingkod kay Kristo, ah, kundi para maging kaanib nang sa ganun, ay maging ano din sila, maging uh, kumbaga eh, 'di ba? Maging uh, malakas, maging matibay, maging maimpluwensya din. Kaya nga ang nangyayari, kapag may Iglesia ni Cristo daw na may problema, ganito, ganyan, abay, pagtutulungan daw yan. Parang isang fraternity, parang isang gangster, parang awayan ng Tau Gamma at uh, Acro noong unang panahon. Pero ngayon, hindi naman na nag-aaway yung mga grupo na yan. Okay na sila. So, para sa akin, sa totoo lang, gusto po talaga akong ipapatay, gusto akong ipaligpit, gusto akong kasuhan ng napakadaming kaso. Gusto pa nga nila akong gawan ng iba-ibang kwentong kaso. Meron pa nga nagkikwento na tinaga na daw ako, inano na daw ako, ganito daw, ganito, ganyan. Kaya nga yung mga kasama ko, mga, mga tao ko dito eh. Di ba? Di ba, buddy?
Hmm.
Tinaga na daw ako?
Oo.
Tinaga na ako, totoo ba yun? Tinaga ako? Ha? O, tumatawa lang. <laughs> Di ba? Oo. So, ito mga kababayan ko, sa totoo lang ano, uh, alam ko na takot na takot ngayon ang Iglesia ni Manalo sa akin. Yan ang totoo. Natatakot ang Iglesia ni Manalo sa akin ngayon dahil may naglakas ng loob na na magsalita. Akala nila, ako natatawa at saka naaawa din ako sa ibang sa ibang uh, nadadamay. Biro mo kung ang dami nilang inano na ano, ito daw yung mukha ko, ito daw ito daw yung ano. Sabi ko, nako, kawawa naman. Kawawa naman, di ba? Kawawa naman kung, di ba? Walang kamalay-malay tapos mapagkakamalang ako. Ayun ang masakit doon, di ba? Dahil sa gusto nga nilang pumatay o manakit, eh wala tayong magagawa doon. Pero ganun pa man, eh, para sa akin, eh, ipaglalaban ko kayo. Lalong-lalo na yung mga kababayan natin. Kasi masyado na pong lumalaki. Lumalaki na yung ulo ng Iglesia ni Manalo eh. Ulitin ko ah, hindi po Iglesia ni Cristo ang tinitira ko dito. Iglesia ni Manalo. Ah, yung mga Iglesia ni Manalo na kung saan pinapaka-Diyos si Manalo. Ah, pinapaka-Diyos. Buti pa si Manalo. Ah, buti pa si Manalo. Yung mga alagad niya, nagalit nung minura siya ng isang taong. Ah, eh sa totoo lang, dapat lang naman talaga murahin itong si Mongoloid na ano eh, Mongoloid na Eduardo Manalo. Tignan niyo yung itsura ni, ano, ni Eduardo Manalo, di ba? Mukhang mongoloid. Kung hindi lang niya ginamit yung kanyang, o hindi lang siya nakipagsabwatan sa ibang mga membro niya para maagaw yung kapangyarihan, hindi yan, hindi, uh, tingnan niyo si Angelo uh, Manalo. Pagkumparahin niyo sila, yun ang karapat dapat at yun ang dapat dapat pala na maging leader at uh, maging pinuno ng ano, ng Iglesia ni Cristo. Pero wala eh, mas gusto nila yung Iglesia ni Manalo kaysa sa Iglesia ni Cristo na namamu- ang mamumuno isang matinong tao. Anong ginawa ng uh, leader ng Iglesia ni Manalo para hindi siya ma, para hindi para magkaroon siya ng kapangyarihan at hindi masapawan? Pinakulong niya yung tao na mayroong kapasidad at mayroong karapatan at karapat dapat na mamuno sa Iglesia ni Cristo. Di ba? O dahil nagwagi siya, ayun, naging Iglesia ni Manalo yung Iglesia ni Cristo. Di ba? Na kung anong gusto niya, yun ang susundin ng mga membro. Pero maniwala kayo sa hindi, marami din pong tumawag sa akin na Iglesia ni Cristo na hindi sang-ayon sa pamumuno ni Eduardo Manalo. Ah, pero ayaw ko lang pong ilabas dito dahil sila na rin po mismo ang nagsabi. Alam namin, kilala namin, at kabisado namin kung ano ang kayang gawin ng Iglesia ni Manalo. So maging yung mga membro pala ng Iglesia ni Cristo noon, ang tawag na pala dito sa reliyon na to ay Iglesia na ni Manalo. Kasi iba na, ang dami nang nagbago. Pera-pera na ang ano dito, ang usapan di, ang usapin dito. Kaya sabi ko nga, grabe. So kailangan siguro isiwalat ang lahat ng dapat isiwalat dito. Wala lang kasing naglalakas loob dahil nga pag ginawa mo yan, han nakahanda yung mga bayarang mga mamamatay tao ni Eduardo Manalo, yung Mongoloid na leader ngayon ng ano. Eh, sabi ko, sige. Pero kailangan nyo akong suportahan, kailangan nyo ako, no. So, marami po ang gustong, uh, kumbaga, eh, makiisa. So, sabi nga nila, uh, pag medyo gipit, gipit ka na, ganito, ganyan. Oh, so, kagabi nga, tumawag ako sa mga kaibigan ko, kasama ko sa mga kilala natin na N B I, police, sundalo, na mga kuya, ate. So, nagbibigay din sila sa akin ng impormasyon. So, yun nga daw, ingat-ingat ng konti kasi maging sila man, eh, mayroong mga opisyal na Iglesia ni Manalo na may inuutos sa kanila. Pero sabi nila, eh, siyempre, maghahari pa rin ang kabutihan. Maghahari pa rin, ah, siyempre, alam niyo naman, di ba, na Marami talagang nangangarap na makapagsalita laban sa Iglesia ni Manalo, pero natatakot nga dahil marami itong killer. Doon naman po sa mga kababayan ko, sa mga kapatid natin, huwag po kayo magpapagamit sa Iglesia ni Manalo. Alam ko po na may kapasidad po sila na magbayad ng milyon, ng kahit ilan. May kapasidad sila magbayad niyan dahil alam nyo naman na lalong-lalo na ngayon, mag-e-eleksyon, maraming pera ang Iglesia ni Manalo. Eh, strategy niya, strategy nila yan. Pero eh, tulad ng sinabi ko, eh, kahit strategy nila yan, darating pa rin yung panahon na alam niyo na. So kaya nga napakadami na daw talaga mga Iglesia ni Cristo na umalis dyan at pumunta na lang sa ibang reliyon na kung saan mas higit nilang natatagpuan at mas higit nilang nararamdaman yung tunay na Iglesia ni Cristo. No? So doon naman sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo, huwag niyo akong tinatakot. Alam ko mapera kayo, makapangyarihan kayo, marami kayong koneksyon. Sa tingin ninyo, matatakot niyo si Epipanio Labrador? Anak naman ng teteng. Pare-pareho tayong iisa lang ang buhay. Pare-pareho tayo may pamilya. Pare-pareho tayong, di ba? Pero isa lang sasabihin ko sa inyo maliban sa pera, na kung ano ang kaya ninyong gawin sa pamilya ko, sa akin, ako na nagsasabi sa inyo, mahirap mangagat ang Labrador. Masakit. Kahit nag-iisa yan. Ha? Kahit nag-iisa yung Labrador, pag nasaktan yan, matindi mangagat yan. Kaya kayong mga Iglesia ni Manalo, alam ko kaya malalakas loob ninyo mga hinayupak kayo eh. Ah, dahil may pera kayo, may impluwensya kayo, may mga membro kayo, mga demonyong katulad ninyo. Pero hindi niyo ako matatakot. Kaya nga mga kababayan, itong darating na ilang araw, piniprepare lang namin. So marami na kasi nakikisa. So may tumutulong na sa atin ngayon, iba't ibang mga reliyon. Inilalatag lang nila yung mga ebidensya sa mga katiwalian, kalokohan ng Iglesia ni Manalo. So ako po yung front nila ngayon. So hinihingi ko lang po yung panalangin at suporta po ng ating mga kababayan. So ngayon po may mga kasama po ako dito na gusto nilang sumama sa akin. So siyempre alam niyo naman ang buhay natin. So ang hinihingi ko lang po sa ating mga masusugid na supporter, eh sana po isuportahan niyo po kami financially kasi siyempre hindi ko naman po kayang, kung ako lang, kukulangin po yung sweldo ko para po pakainin itong mga kasama ko ngayon dito na hindi naman sasabihin nagba-bodyguard sa akin. Uh, kumbaga parang ano lang, Talagang nakikiisa lang dahil alam nilang uh, nasa tama tayo, no? Salamat po sa mga kaparian na nagpaabot po sa akin ng uh, mensahe, sa mga ibang pastor. Salamat po sa inyo. At talagang hindi po natin, hindi ko po tatantanan to, talagang puputulan ko po talaga ng sungay itong Iglesia ni Manalo, no? Puputulin ko po talaga yung sungay ng Iglesia ni Manalo. Kung gaano kataas yung sungay ng iglesia nila, yung simbahan nila, ganun ko puputulin yung sungay nito ni Eduardo Manalo. Akala kasi nila dahil mayaman sila, may impluwensya sila, kilala sila, may mga tao sila, mabuti na sila. No? Yes, mahirap lang tayo. Maralita lang tayo, pulubi lang tayo. Pero mas titiyakin ko, mas makatao ako sa iyo, Eduardo Manalo. Ha? Mas makatao ako sa iyo. At higit sa lahat, mas makadiyos ako sa iyo. Yes! Minura kita, minura ko yung mga aso mo. Pero dapat lang yon. Dahil kayo, ha? Kayo ay traidor sa bayang ito. Na kung saan nagpapagamit sa mga politiko, na kung saan tagapagligtas ng mga kriminal na katulad, katulad ni Sara Bulate, tagapagligtas ng mga kriminal na katulad ni Digongyo at iba pa. Diba? Masakit ba? Masakit ba malaman, Iglesia ni Manalo, na kayo ay pera-pera lang? Ha? Na kayo ay may mga kriminal, ha? Na mga tao na handang pumatay para sa inyo. Galit kayo. Magalit kayo. Anong pakialam ko? Ha? Ngayon, nagbabayad kayo ng milyon para lamang makita ako, kasuhan ako. Gawin ninyo. Pero isa lang sasabihin ko sa inyo, mahuli niyo man ako, mapatay niyo man ako, never akong magsisisi sapagkat ang ginawa kong ito ay para sa taong bayan at lalong-lalo na sa iba pang mga relihiyong inapi ninyo, tinatakot ninyo. Hindi sila makapagsalita kahit nasa tama sila dahil ginagamitan ninyo ng pananakot, dahil pinapatay ninyo. Ilang pastor na ang binugbog ninyo? Ha? Ilang mga ngaral na ang tinakot ninyo, winalangyan ninyo, binalasubas ninyo. Marami na. Marami ako napanood sa ano sa YouTube. Doon pa lang sa uh, dating daan. Yung mga magagaling na alagad ng Diyos. Pag hindi kinakaya ng mga alagad ni Eduardo Manalo, ano ginagawa? Gagamitin yung mga mga ano, yung mga supporter. Mangnanambunot, mananapak, maninipa, kasi natalo sa debate yung ministro. Ganyan kayo eh. Aminin na ninyo, halata naman hindi nyo, ma- hindi nyo maitatang. Mga kaibigan, panoorin nyo po. Ito, magpapapugot ako ng ulo sa inyo. Ako mismo pupugot sa ulo ko. Panoorin nyo kung paano binalasubas ng Iglesia ni Manalo yung mga membro ni Brother Eli Soriano at yung iba pa. Di ba?
So, mga kababayan ko, maliit po ang tingin ng Iglesia ni Manalo. Masama po ang tingin ng Iglesia ni Manalo sa mga Katoliko. Plastic po yung mga yan. Mga sinungaling yung mga yan. Pag, pag nakatalikod na, puro paninira yan sa Iglesia ng Iglesia Katolika at sa iba pang mga reliyon. Ang lagi nila pinagmala, pinagmamalaki, maimpluwensya sila. Pero, yung mga ministro, kung makikita mo, walang pinagkaiba yan doon sa amo nila, sa bossing nilang si Eduardo Manalo na isang Mongoloid. May ginawa po kong kanta sa Iglesia ni Manalo. Ang ganda po. Talagang mabibwisit po sa akin dito at magagalit ang Iglesia ni Manalo. Ha? Ginawa niyo pa ako ng kanta. Gandahan niyo naman. Eh, sa ginawa niyo, challenge niyo ako eh. Sigurado ko, magmumukhang katawa-tawa at pagtatawanan ng buong bansa yung Iglesia ni Manalo. Ha? Ang title nito, Kaya Pala Mayaman ang Iglesia ni Manalo. Ha? Doon lalabas doon, bakit, anong dahilan kung bakit mayaman ang Iglesia ni Manalo. Ha? So, gano'n pa man, mga ilang araw lang po, hintay-hintay lang po kayo ng konti, lalabas po natin dito yung mga isyo na bibigyan po natin ng birada. Ha? Uulitin ko sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo, gawin ninyo ang lahat ng gusto ninyo. Kung gusto nyo, kasuhan nyo pa ako pati dun sa impyerno. Kasi hindi naman kayo makakapunta ng langit eh. Ha? Oh. Kaya dun sa impyerno, kasuhan nyo rin ako. Oh, ang problema, hindi tayo magkikita dun. Ha? Hindi tayo magkikita dun. Kasuhan nyo kung gusto nyo, sa ibang planeta pa, kasuhan nyo ko. Wala eh, kinasuhan daw nila ako sa buong bansa. May pinapakita ba doon? May pinopost pa doon na nasa D O J, tatakutin pa ako ng mga dimuho na to. Alam mo, sa totoo lang ha, ito yung napansin ko. Wala daw akong kwentang vlogger. Ito sabi nila, wala akong kwenta, tae na vlogger, uh, sinungaling na vlogger, fake news na vlogger. Pero bakit, bakit ganun sila? Bakit ganun nila pinapasikat ngayon si Epipanio Labrador? Di ba? Hindi pa kayo nagtataka? Bakit sikat na sikat ngayon si Epipanio Labrador? Eh sabi nila, hindi daw totoo yung sinasabi ko. Ba't parang guilty yata kayo? Bakit parang nababalisa yata si Eduardo Manalo? Halatang halata talaga yung Iglesia ni Manalo. Pero mali kayo. Hindi ako si Brother Eli para takutin ninyo. Hindi ako yung ibang ministro, hindi ako yung ibang pastor na kaya lang ninyong takutin. Ha? So kaya sabi ko nga, kasuhan nyo na ako sa lahat ng gusto nyo kasuhan. Pero isa lang titiyakin ko sa inyo, mas maraming Pilipino ang naniniwala sa akin kaysa sa inyo. Ha?
So, yun lang. Napakasimple. So, tuloy nyo, gawin ninyo, gamitin nyo kung sinong gagamitin nyo, N B I ba, police ba, militar pa. Alam nyo, ginagawa lang po nilang pananggalang yung, yung N B I, yung police, yung ano, kasi para hindi masyadong halata. Diba? Ang galing na iglesia ni Manalo. Pero, ba't, ba't, nyo, ba't ko alam yan? Yung mga kuya natin na, na nasa gobyerno, may mga kuya tayo eh, sa Philippine Eagles, na ano din, nag, nag-ano rin sa akin na, uh, kuya, ingat ka, kami, kabisado namin yung reliyon na yan. Pero, ganoon pa man, ingat ka. So, salamat sa mga kuya at ate natin ha, na nagbibigay po sa akin ng uh, advice. So, ganoon pa man, uh, patuloy po tayo maglilingkod sa ating mga kababayan. Doon sa mga kababayan po natin, muli po, sabi ko nga, uh, ang kailangan ko po ngayon, maliban sa inyong panalangin, ay yung konting tulong pinansyal po. Dahil po sa, alam niyo naman, so kailangan din po namin magdagdag ng, alam niyo na. So alam niyo, eh, siyempre, alam natin, hindi naman pupunta sa akin yan, walang dalang mga armas yan, yung mga yan. So, yung iba kasi mga kasama natin dito, baka kulangin. So, mabuti na yung handa kami. So, ano mat ano mang mangyari, eh, pinapasa Diyos na lang natin. Pero isa lang masasabi ko, handa kami. At pinaghandaan na namin yan.